Ah!
Uy, uy, ano ba yun, uy?
Ah!
Ano yun, uy?
Ah!
Lang, videoan ko lang. Katunayan lang to. Ska, uy, wag mo ba, wag mo pagdikitin!
Oh, yan, nakabunggo. Oh, videoan mo.
Madali. Uy, ikaw na. Uy, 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 ano ba yan?
Oh!
Hindi mo yun.
Sinasadya mo na yun eh. Binunggo mo na. Pangalawang beses na yan.
Bin, bini.
Pangalawang beses na yan.
Pangalawa. Ganito ginagawa ko tuwing hapon, par. Motor-motor lang, ayun, ayun.
Ah!
Uy, uy, ano ba yun, uy?
Ah!
Ano yun, uy?
Ah!
Uy, anong, anong kuya?
Kuya, oh. Mali oh.
Anong mali?
Binunggo mo ako.
Hindi naman to, hindi naman to mama.
Tang ina mo.
Uy, wag mo murahin, pre.
Wala ano. Nawala yung sticker yo.
Ano, wala yung sticker, wala talaga sticker yan, pre.
Oh, bayaran mo ako yo. Bayaran mo ako yo.
Putang ina na ito, budol to.
Ang ina na ito.
Uy, ano yun?
Bili mo nga to ya.
Uy, bakit bibiling ko yan?
Bili mo to ya. Binunggo mo lang ako. Bili mo na lang to.
Pre, hindi kita binunggo. Ano ba yan? Ba't bin...
Bili mo na lang to. Ano to?
Tang ina, nabentahan pa, oh.
Bili mo na lang. Bili mo na lang to ya.
Hindi ko bibilin yan, pre.
Bakit naman?
Tang ina, hindi ko nga alam yan, eh. Ano ba yan?
Ito perfume, perfume. Bili mo na lang to ya.
Tang inang yun, nabentahan pa, oh. Bayaran na lang kita.
Bola ka, five thousand yan niya. Mamili ka.
Magkano ba yan? Magkano ba yan?
five hundred lang.
Tang, patay tayo dyan. Wala naman tama yung motor, oh. Hindi naman tumama, oh. Oh, layo-layo, oh.
Tang ina mo.
Tapos bebentahan mo kaagad ako ng ganyan.
Bili mo na! Binunggo mo na ako.
Eh, hindi kita binunggo, pre. Ang layo, oh. Oh.
Malayo. Tingnan mo, oh, malapit lang, oh, isang dangkal lang yan, oh.
Wait lang, videoan ko lang. Katunayan lang to. Ska, uy, wag mo ba, wag mo pagdikitin.
Oh, yan, nakabunggo. Oh, videoan mo. Nakabunggo ka.
Tanga na ito, wag mo pagdikitin.
Nakabunggo ka. Bili mo na to.
Nakabunggo.
Tang ina mo. Bili mo to.
Patay tayo dyan.
Bili mo na to.
Ayoko, di ko bibilin yan, pre. Di ko bibilin yan, scammer ka ba?
Tang ina nito.
Ang layo-layo, oh.
Tang ina mo.
Yan, tandaan niyo yung mukhang yan, scammer yan.
Ikaw yun, binunggo. Oh.
Ikaw yun, ikaw yun, pre.
Binunggo mo na naman ako.
Hindi kita binunggo, pre, layo-layo, eh. Una ka na.
Tang ina mo, ah.
Tumo.
Babalikan kita, gago ka.
Ang ina, balikan mo, di naman ako natatakot sa'yo, eh. Ano na ni scammer? Muntik pa akong madali. Uy, ikaw na! Uy, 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 ano ba yan?
Oh!
Hindi mo yun.
Sinasadya mo na yun eh.
Pre, hindi kita... Ano naman na ito?
Sinasadya mo na yun, binunggo mo na naman ako yun.
Sumpa ka ba? Su Ang layo nga, oh. Ano ba yun? Uy, pre.
Magkadikit na yun.
Hindi magkadikit yan, pre.
Magkadikit yun.
Ang layo-layo niyan, eh.
Binubunggo mo yun, sinasadya mo yun.
Hindi kit... Ikaw ata si...
Ang ina mo.
Uy, huwag ka na umiyak, uy! Uy, huwag ka na umiyak!
Tingnan mo, isang libo na lang.
Hindi kita bibigyan isang libo. Ang tibay mo naman.
Dali na, binunggo mo na. Pangalawang beses na yan.
Bil... Bili...
Pangalawang beses na yan.
Pangalawang beses na yan.
Binunggo mo yun.
Bilhin ko na lang yung perfume mo.
Huwag na, isang libo na lang. Tutubo pa ako limandaan.
Hindi, bilhin ko na lang. Kanina, kanina binebentahan mo ako eh.
Sige. Isang libo rin to.
Isang libo, five hundred lang yan kanina eh.
Eh, dala, kanina nga, di ba? Sabi ko sa'yo, five hundred, tumubo na.
Yung tumubo na.
Dalawang beses mo na ako binunggo eh.
Hindi kita, layo-layo, kitang-kita naman oh. Ang layo oh.
Sige na, bilhin nyo na lang yan.
Itong ano. Swap na lang tayo motor.
Hindi pwede yan. Sana mahal-mahal na ito eh.
Ito tayo. Tang ina mo kapal eh.
Hindi, hindi. Uy.